Morning, good afternoon, good evening. This is Alan Burgos from the hashtag WokwithLan channel. Welcome and welcome back to our channel. All right, so uh, before we start our conversation for today's uh, discussion, uh, let us just honor our subscribers. Uh, they are now uh, five thousand twenty-seven subscribers. Thank you so much for all the support and help. And of course, no, let us not forget our international subscribers. And my friends, no, if you are not yet subscribed to our channel, please do it so, so that we can be able to continue all these things and maintain and sustain this particular channel. Believe me, um, any minute or any minute or minutes uh, uh, that you are watching these videos uh, without skipping the ads would mean a lot, and it can help, no, um, how are we sustaining this this particular channel. Thank you so much. Okay, so ngayon, ang, ang, ang tanong natin ngayon is ano, no? Uh, ano naman tayo, no? National politics naman tayo, guys. National politics in the Senate. All right? Doon sa Senate po kasi, no, merong ano, may recently, no, may may interpellation, no, may uh, uh, mga clarificatory clarificatory question si or questions si Senator Alan Peter Cayetano, no, kay laban, ay hindi man laban, uh, dun sa atin niya, no, na uh, chairperson ng ng higher education or yung basic education, basta education, Committee on Education, si um, si Pia Cayetano, no? Yan. Tapos uh, nung pinapanood ko siya, talaga parang ano, okay ito ah, okay ito ah, no? Pero minsan pag napapanood natin si uh, Senator Raffy Tulfo, may pagkakaiba, okay? May pagkakaiba talaga, no? Okay, so ngayon ang katanungan natin, hingin ko din ang inyong opinion. Tapos uh, later on, i-ano natin, no? Sasalain natin kung kung ano ba, uh, ano bang background ng dalawang ito, okay? Yan. Si ano, um, laban sa Senado, laban sa Senado, hindi naman laban, pero laban sa Senado, Raffy Tulfo, no? Si Senator Raffy Tulfo, Raffy Tulfo versus um, Alan Peter Cayetano, Senator Alan Peter Cayetano. Sino ang kumakamada? Sino ang kumakamada ng atensyon ngayon? Okay? Sino ang kumakamada ng atensyon ngayon? Aling panig ang kakampihan mo? Ibahagi ang iyong opinion sa baba, <laughs> sa comment section. Okay, sige. Ano muna tayo, ha? Sip coffee. Alright. Uh, tea pala yun, not coffee. <clears throat> Okay. So yun, ganun ha. Uh, tingnan nyo.
Eto, ano bang background ni Raffy Tulfo? Yan, para maano lang natin. Si Raffy Tulfo po ay i, ah, ngayon lang po yan naging ano, naging senador, no? Ah, actually, number two. Number two siya, no? Ah, nag number one si Robin Padilla, pero number two po siya nung nakaraang eleksyon. Independent po yan, no? Parang inadapt lang siya ng mga iba't ibang parties, pero, ah, most likely, basically, independent po siya pumasok ng ano, Senado, no? Pagtakbo niya, no? Uh, imagine niyo yung guys, ha, without, um, any party, naging senador siya, no? So, posible pala, okay? Posible pala. Yung broadcaster yan, okay? Talagang ano yan, no? So, po, ano nga, eh, no? Pag may reklamo ang mga taong bayan, sa kanya pumupunta, ha? May nauso nga yung ano, itulfo mo yan, okay? Pero in the past, may nagkakaso, eh, nagkaano din yan, eh, no? Nagka-issue din yan with regards to a teacher, okay? Yung teacher kasi parang ano, no? Parang pinaparusahan yung, yung, yung estudyante. Ano yun? Talagang pinahiya niya yata yun, gayon, something like that, no? So, pero na-, natabunan din. Kaya nanalo siya, eh, no? Ah, natabunan kasi. Pero kung, kung yung issue na yun ay talagang, ah, pumunto yun dun sa twenty twenty-two, ay baka natalo yan. Kaya anyhow, um, yan. Tapos ito si Raffy Tulfo, ayan, ah, lumulutang ang kanyang pangalan, no? Bilang isa sa mga tatakbo sa twenty twenty-eight, no? Yan, Raffy Tulfo, Sara Duterte, Speaker Romualdez, ayan yung mga parang tatlong lumulutang na pangalan as early as now. Okay? Siyempre, uh, kung sa pera-pera lang, pera, ah, yeah, baka ano, no? Top two, top two si Sara Duterte at saka si Speaker Romualdez. Pero siyempre hindi lang naman sa pera yun, no? Yung YouTuber din po ito, no? YouTuber din, no? Ibig sabihin, uh, may mga content siya sa YouTube. Tignan niyo po, no? Milyones din ang mga followers niya, no? Ang mga subscribers niya. Kaya naman baka naman mga subscribers ni Raffy Tulfo, uh, paki-subscribe naman po tayo dito. Alright, sige. Salamat po ng marami, no? Ngayon, si Alan Peter Cayetano naman, no? Si Alan Peter Cayetano po ay anak po yan ng dating yumaong kumpanyero Cayetano, no? Senador. Alam naman po natin, kapatid niya si Pia Cayetano. So anyhow, meron po siya lang clout talaga, no, in terms of politics, local and national politics. Pag sinabi mong Cayetano, ah, parang bakang sure win na yan, no, when they when they, when they run in the Senate. Totoo naman, no? Parang hindi ko matandaan na natalo na sila, no? Now, si ano, si Kay, uh, Alan Peter Cayetano ay ano yan, uh, abogado yan, abogado yan by profession. Kaya ang galing niya po, no, magsalita, at saka hindi yan po first timer na naging senador. Ayun po ang difference nila, no? Uh, si Raffy Tulfo, uh, ngayon lang po naging senador, no? Siguro hindi niya alam yung mga mga ano, no, mga details ng pagkasenador, pero <clears throat> ano naman, no, Pero okay naman siya. No, si, si Alan Peter Cayetano, hindi po yung first time na naging senador, no? Ma-, ma-, madaming beses na po yan. Naging minority floor leader, naging majority floor leader, iba-iba pong mga, ah, I do not know kung naging majority floor leader, no? Pero iba-iba po mga kanyang ano, no? Kanyang committee membership and chairmanship, ah, ah, iba-iba po yan. Naging opposition yan, naging majority, ay naging, uh, part yan ng majority, something like that, okay? Now, tumakbo po yan noong twenty sixteen, kasama niya si, ah, Senad, ah, kasama niya si Pangulong Duterte. Siya po ang kanyang vice president, no? Kaya nga po nung ano, twenty twenty-three, twenty seventeen rather, after niyang matalo, no, one year after, ay inappoint po yan bilang secretary po yan ng Foreign Affairs. Okay? Tapos nung twenty twenty-five, no, tumakbo bilang ano po yan, no? Um, tumakbo bilang congressman ng, ah, anong tawag doon? Um, ah, tumakbo bilang congressman po yan ng, ah, Taguig Pateros, no? Tapos nung, ah, nung tumakbo po siya ng Taguig Pateros, naging speaker po yan ng House of Representatives, no? Ano lang po, one and a half year. <coughs> One and a half year lang po siya, tapos pinalitan na po siya ni Alan Peter, ah, Velasco ng Marinduque. Okay? So yun yun, ha. Ah, yun po yung difference nila. Eh, kung nakikita niyo po yung backgrounder, no? Talagang, ah, ibang-iba po talaga, no? So para tayong nagkumpara naman sa isa-isang fast food sa isang restaurant, kumbaga. Pero ma-, parehas na masarap ang, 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 ang food, no? Pero magkaiba po yung level, something like that. So syempre, ah, parang P B A at N B A player, di ba? Oh, magaling mag-basketball, pero kung pagtatapati mo, syempre, ibang-iba ang level ng N B A player versus sa P B A player. Okay? Now, in terms of ambitions naman, no? Um, in terms of ambitions, syempre ang ambition po ni ano Peter Cayetano, Alan Peter Cayetano, tingin ko ay wala na, tapos na siya dun sa President, Vice President kasi natalo na siya bilang Vice President ng Pilipinas. Okay? Ah, natalo na siya, eh, no? Hindi, hindi na talaga ubra, no? Eh nung ano nga eh twenty twenty-two, pinapalutang na tatakbo siya bilang presidente ng Pilipinas. Talagang hindi kaya, ah, mababa sa survey. Okay? Kasi here in the Philippines, once you have lost, no, as a president or a vice president, no, except for, for ano, ah, Bongbong Marcos, kasi hindi naman siya natalo, you know, perceived natalo noong twenty sixteen. Okay? Saka magkaibang posisyon, kumbaga. Alright, so ayun, no? H-, hindi na, no? Ang dami nang tumakbo ng ano eh, ilang beses na presidente, na ilang beses na vice president, pero natatalo sila kung natalo na sila. No? Pero this time around, ah, ayun, eh, kaya tapos na. Ngayon, si Raffy Tulfo ay may mga chances pa siya na magpabango ng pangalan, no? O, may mga chances pa siya na i-ano niya talaga, no? I-align niya lahat para makatakbo siya sa twenty twenty-eight, not as a senator, but also baka vice president or president. Hindi natin alam. Okay? So yun ha. Yun. So hanggang dito na lang po mga kaibigan ko, no? Mag-ano po kayo dyan, no? Mag-comment po kayo dyan kung sino po, no, sa kanila <laughs> ang mas karapat-dapat. Okay? So ang tanong po natin ngayon, laban sa Senado, Raffy Tulfo versus Alan Peter Cayetano, sino ang kumakamada, uh, ng atensyon ngayon? No? Aling panig ang kakampihan mo? Ibahagi ang iyong opinion. Okay? So salamat po ng marami. Uh, let us just honor our subscribers. Okay? Again and again. And um, syempre ano po, no? Talagang yung komento nyo po, yung uh, opinion nyo po ay napakahalaga dito sa channel na ito. Lagi ko nga po sinasabi sa inyo, sinasabi dito sa ating channel na yung ano po, uh, kayo po ay parte po ng success ng channel na ito. So kung later on maka one hundred thousand tayo, so, so ano po yun, success nyo din po yun. Okay? So yung opinion nyo po, uh, ito po ay platform nyo din, channel nyo din, no? So whatever you you comment there as much as possible, no? Nagko-comment din, ay nagre-reply po tayo sa mga comments nyo. Okay? Kasi nga po, eh, kino-consider po natin na kayo ay bahagi or part, you are part of this channel. Alright? So until until then, thank you, thank you so much, especially to our ano ha, United States of America subscribers and viewers. Alright? Thank you, thank you so much. Yung European countries natin. Okay? And then um yung ano natin, no? Yung ayan, European countries and North American countries natin. Thank you, thank you so much, guys. And I love you all and God bless. Thank you so much. Bye-bye.